Murang kanin at ulam na negosyo, gawin mo ito sa tokwa mo. Ang creamy ng itsura pero yung mga ingredients ay mura. Pwede mong ibenta ng 45 pesos ang kada order nito. Hindi mo na kailangan maglagay ng all-purpose cream dito. Pero bago ang lahat, tikman muna natin to. Grabe, napakasarap at malasa. Maggisa tayo ng isang kutsarang buto ng atsuete. Kapag mapula na yung mantika, tanggalin na natin yung mga buto. Next, bigas naman ang isasaing ko. Konti lang ang lulutuin ko kasi sample lang naman ito. Then, ibanlaw natin yung tubig sa mga buto para mas kumulay. Isang kutsaritang asin, 4 na pirasong bawang, at yung ating atsuete oil. I-mix lang natin tong mabuti. Bale, lulutuin lang natin to ng ilang minuto. Next, tofu naman ang gagamitin ko. 30 pesos ko lang nabili ito. Sa inyo, magkano ba to? Pa-comment naman sa baba para malaman ko. Hihiwain lang natin to into cubes. Dahan-dahan lang kasi mabilis masira ito. Guys, huwag niyong masyadong liliitan kasi iimpis pa ito after mapirito. Magpainit na tayo ng mantika. Then, pirituhin natin yung tokwa into medium heat hanggang sa mag-golden brown nito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal lang excess oil. Luto na din yung ating kanin. Haluin natin para maging even ang kulay nito. Tapos magtunaw tayo ng isang kutsarang margarine at igisa natin yung kalahating pirasong carrots. Sunod naman isang kutsarang harina pampalapot. Magbuhos din tayo ng konting tubig. Isang pirasong chicken cubes ang ating tutunawin pampalasa. At syempre magbuhos din tayo ng evap para mas maging creamy ito. Kalahating kutsaritang paminta naman ang nilagay ko. So, okay na to? Ihalo na natin yung tokwa dito. Grabe, sauce pa lang ang creamy na. Kapit na kapit at paniguradong malasa.
Bell pepper naman ang nilagay ko. Tapos, sili pampagana. Guys, yung bell pepper optional lang to. Okay lang naman kahit hindi na kayo maglagay nito. Ginamit ko lang siyang pampakulay green dito sa recipe ko. Kung gusto mo naman, dahon na lang ng sibuyas ang ilagay nyo. Grabe, nakakagutom ang itsura. Kayong bahala kung gaano karaming kanin ang per order mo. Dahil itatoppings mo lang naman yung creamy tokwa dito. Heto ng ating creamy tofu rice bowl. Try nyo na din ang recipe na to. Pwede mong ibenta ng 45 pesos ang kada order nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.